Hello mic test, hello mic test. May isang nakakaiyak at talaga namang nakakapagbagbag damdamin na sulat ng dating yumaong Ferdinand Marcos Senior para kay Pangulong Bongbong Marcos Junior ngayon na tila alam na niya ang mga pagsubok na kakaharapin ng kanyang anak. At kaya nga naman napapansin ko na kaya pala matatag ang ating Pangulo ngayon ay dahil sa mensahe sa huling sulat ng kanyang ama sa huling birthday ng kanyang anak bago ito tuluyang namahinga. Halika, atin itong tignan mga kaibigan. Ating panoorin ang videong ito. Tayo magpatuloy. To Bongbong, my only son, dated October fifteenth, nineteen eighty-eight. This book may be my last legacy to the Filipino people. I wanted you and Imee and Irene to be among the first to read it, for while other Filipinos may waver as to what they would be willing to pay for our country's freedom, we belong to a breed that has never counted the price we must pay for freedom. You are true soldier, and our credo has always been battle for country's freedom to the death. But more than death, price of even fortune or life most valuable to a man, honor itself. As I write on your last birthday, go with pride and embrace your destiny. God always go with you. Your father, Ferdinand. Isang nakakaantig na mensahe, kaibigan. Ang panukala ng dating yumaong Ferdinand Marcos Senior sa kanyang anak na noon pa man ay ginagawa ng sentro ng pamilyang Marcos ang ating Panginoon Diyos upang maging matagumpay ang kanilang mga liderato. Katulad na lamang ni Ferdinand Marcos Senior noon sa kanyang unang panunumpa bilang Pangulo noong Disyembre thirty, nineteen sixty-five. Malinaw na binigyang diin ni Ferdinand Marcos Senior ang papel ng ating Panginoon Diyos sa kanyang pamumuno. Ika pa niya, sa bisa ng inyong mandato at sa biyaya ng makapangyarihang Diyos, ako'y naririto ngayon. Pinaninindigan niya ang pananampalataya ay haligi ng kaayusan at pag-unlad ng bansa. Sa kanyang mga talumpati at mensahe, palagi niyang hinihikayat ang sambayanan na magkaisa at kumapit sa moral na paninindigan. Isang paninindigang nakaugat sa pananampalataya. Para sa kanya, ang bawat pagsubok ng bansa ay maaaring lagpasan kung may takot sa Diyos at disiplina sa sarili. At makalipas ang ilang dekada, patuloy na isinasabuhay ni Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang paniniwalang mahalaga ang panalangin sa pamumuno. Sa kanyang talumpati sa forty-ninth Philippine National Prayer Breakfast noong Nobyembre twenty twenty-four, binigyang diin niya ang pamumuno na walang pananampalataya ay parang barkong walang kumpas, makakarating sa laot pero mawawala sa direksyon. Isinambit din niya na ang kanyang personal na panalangin, nagpapasalamat ako sa Diyos sa mga biyayang natanggap na natin at patuloy akong nananalangin na pagkalooban niya ako ng karunungan, malasakit at pagmamahal sa bayan. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, sa harap ng mga kalamidad, hamon ng panahon at pagsubok sa pamahalaan, ang sama-samang panalangin ang pinakamakapangyarihang sandata ng isang bansa. Kaya nga naman, sa gitna ng mga pagsubok na kinakaharapan ng ating gobyerno ngayon, ito ang panawagan ng Pangulo kaibigan sa bawat mamamayang Pilipino. Sa maraming panayam at talumpati, bukas ang puso ni Pangulong Marcos Junior sa paghingi ng dasal mula sa mamamayan. Sa isang panayam, sinabi niya, "Ako'y nananawagan, ipagdasal niyo ako at ipanalangin natin ang ating bayan. Hindi ito kaya ng isang tao lang." Ipinapakita nito ang kanyang pagpapakumbaba at paniniwala na ang tagumpay ng isang pamahalaan ay nakasalalay hindi sa talino ng pinuno, kundi sa tulong ng ating Panginoon Diyos at suporta ng mamamayan. Ang panalangin ay hindi lamang bahagi ng pribadong buhay ng mga Marcos, kundi naging sentro rin ng kanilang pampublikong paglilingkod. Para kay Marcos Senior, ito'y simbolo ng pagkakaisa, disiplina at muling pagbangon ng bayan. Para kay Marcos Junior, ito'y sandigan sa gitna ng hamon ng makabagong pamumuno, isang paalala na ang tunay na lider ay marunong lumuhod at manalangin bago tumindig at magpasya. Sa gitna ng pagbabago, krisis at pag-asa, nananatiling makapangyarihan ang panalangin sa puso ng mga Pilipino, maging sa mga namumuno sa kanila, at sa bawat panawagan ng Pangulo para sa dasal, sumisilip ang isang simpleng katotohanan. Kaibigan, ang panalangin ay hindi kahinaan ng lider, kundi lakas ng isang bayan. Purihin ang ating Panginoon Diyos. one fifteen verse five. Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya ay siyang namumunga ng sagana, sapagkat hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa. Ang liham ni Ferdinand Marcos Senior kay Bongbong Marcos ay nagpapahayag ng kabigatan ng pamumuno, ng responsibilidad bilang anak, at ng hangarin na maisakatuparan ang adhikain ng pamilya para sa bayan. Subalit sa gitna ng lahat ng ito, isang katotohanan ang dapat maging sentro ng anumang liderato. Ang ating Panginoon Kristo ang tunay na pundasyon ng makabuluhang pamumuno. Sa one fifteen verse five, malinaw ang mensahe ng ating Panginoon Hesus. Hiwalay sa akin ay wala kayong magagawa. Ito'y paalala sa lahat, maging ikaw man ay ama o nagpapayo o anak na umaako ng bagong responsibilidad na ang tunay na lakas, karunungan at tagumpay ay nagmumula lamang sa pananatili natin sa ating Panginoon Kristo. Sa panahon ng pagdedesisyon, sa oras ng pangunguna sa bayan, at maging sa mga pribadong sandali ng kahinaan, ang pagiging konektado sa ating Panginoon Hesus ang magbibigay sa atin ng tamang direksyon at makadiyos na layunin. Hindi sapat ang karunungan ng tao, ang gabay ng ating Panginoon Kristo Ang nagbibigay ng liwanag sa dilim. Purihin ang ating Panginoon Diyos at tayo manalangin. Ama namin.